Ayan. Magandang hapon mga kapatid. Kagigising ko lang. Oh, dumiretso na ako sa kusina kanina. Naghiwa na ng baboy. Pansahog sa lulutuin natin ngayong gabi na sitaw. Ayan. Kaya adobo ulit tayo kasi nakita ko kanina pagka dating ko galing sa trabaho, abay magulang na pala, magulang na ang ating mga sitaw. Ayun, naisip ko, lutuin na lang, sayang naman. At yun nga, hawak ko ulit ang ating mahiwagang palanggana. Ayan. Ito, nanghihina pa ako. Hirap talaga pag pagod. Saka panggabi pa, puyat. Ayan. Yeah. Napakuluan ko na yung karne ng baboy. Eh, tulog na ako kasi hindi na kinaya ng power. <laughs> Kaya, ayan guys, oh, papakita ko sa inyo. At mamimitas na rin tayo. Sayang naman, magulang na talaga. Pero mapapakinabangan pa yan. Alam natin, mga Pinoy, likas na matipid. Yan. Matipid, sayang. Basta mapapakinabangan pa. Eh, pwede pa. Basta pwede pa. Yun yun. Kaya ito na sila. Oo, ayan sila oh. Magulang na talaga. Magulang na. Oh. Pero masarap yan. Kasi may buto. May buto na siya. Ayan. Yan, umpisa na natin mamitas. At dito tayo mag-umpisa kasi meron dito. Ayan oh. Yan na, magulang na talaga oh. Ayan na. Ayan.
Ito, bukas na lang yan. Ayan, mga binhi na kasi ako, marami na. Ay, nagsawa na yata yung mga ano. Ay, nagsawa na pala kami. Kaya, eh, sayang naman. Sahog sa sinigang. Dinengdeng. Yan na lang. Kaya, oh, kung pababayaan natin to, masisira lang. Yan siya, oh. Pero masarap pa rin to. Adobo. Adobo na walang sabaw. Yan. Yun. Marami. Yun, oh, dito sana pwede to. Siguro sa Pilipinas to. Hindi nila kukunin. Hayaan na lang nila. Pero masarap yan. Yung buto nga, kinakain natin eh. Diba? Yan pa kaya. Hindi naman makunat yan eh. Malambot. Kaya, konting gisa lang. Konting baboy. May bele naman tayo doon na nilaga kanina umaga. Kaya, okay na. Wala naman na ako maisip na ibang lulutuin. Siguro bukas. Iba na lang. Yan siya, oo. Napabayaan na. Ay, ay, ay. Sinasayang ang pinagpaguran kung hindi kukunin. Kaya kunin natin. Pitasin natin yan. Adobong tuyo. Walang sabaw. Ayan, oh. Magulang na talaga. Oh. Pero sabi nila mas masarap daw to. Magulang na. Yan, bukas yan. Ano tayo bukas? Ginataan. Kalabasa. At sitaw na may hipon.
Pero ngayon, ito na lang muna ang ating lulutuin ngayong hapon. Ayan. Panggabi. Dinner. Ay, alas 5 na pala. Pauwi na yung misis ko. Pagdating niya siguro, di pa ako nakaluto. Papaluin ako sa puwet. Ay, ay, ay. Kasi pagdating nun, maghanap ng pagkain yun eh. Pagod yun eh. Pagod daw kuno. <laughs> Ayan. Ang kalaki-laki oh. Ito yung mahaba. Ito yung tinira ko. Ito dapat yung itira. Kaya so maghahalo din ako ng ano, yung green na green. Kasi mas marami na mamamunga yung green. Ayan, oh, dami. Mas marami pa sa likod. Hindi ko alam. Yung mga ano na lang siguro kukunin ko. Yung talagang magulang na magulang na. Sayang. Para bukas may panluto ulit tayo. Ginataan. Yung mga magulang na ang ating kunin. Yan siya. Ito sa ano pa lang marami na eh. Ang dami oh. Ayan. Ano pa yan? Huwag nating sayangin ang ating pinagpaguran. Kasi maghirap magtanim, mangilan-ngilan lang yung tatanim. Didiskartehan na lang. Dito kasi pag wala kang medyo kahit konting space lang na pagtatamnan, kahit na gusto mo magtanim, eh, wala namang space, wala namang pagtatamnan, useless din. Ito diniskartehan ko lang. Ewan ko kung anong nilagay nila dito noon. May mga bricks kasi na nakalagay, parang harang niya.
Yan. Siguro ano, strawberry nilagay nila noon. Yan siya. Pero hindi maganda yung pagkakalagay kasi. Kaya iniba ko, giniba ko lahat. Iniba ko lahat. Tapos nilagay ko yung mga to, yung bricks, flat na bricks yan. Tapos nilagyan ko lupa, lupa na nabibili na pagkamahal-mahal. Pero yung pinakamura, mahal sa atin pagka ganun, mga $3 yata yung isang maliit na pampaso na ano lang, lupa. Ayan, lagay ko. Ay, sakripisyo muna. At least nandyan na yan. Hindi na aalis yung lupa na yan. Nandyan na yan. Yan siya. Marami pa naman. Yan. Kaso, masyadong marami. Yan. Ang ating pipitasin ngayon. Kasi nga, matanda na. Yan, doon tayo sa likod. Ay, yung iba hindi na pwede. Nanuyot na, tuyo na. Ayan. Ayan. Against the world na naman. Against the universe. Yung init. Pwede. Ano na, tuyo na. Ayan. Na ano na siya. Sobrang magulang na. Ayun. Dito tayo. Marami-rami pa. Ayan. Dito marami. Ay, buhay. Huwag nating sayangin. Kahit magulang yan. Eh, pwede pa. Isa lang muna. Oh. Mas marami dito sa likod. Oh, yan oh.
Kaso ay sisilaw tayo sa init. Oh, masilaw. Dami sa baba. Dami. Ang gabi natin, pagkalaki-laki na oh. Tangkad. Ooh, my G. Kadami. Hanggang doon pa. Ayan. Yun. Yun. Marami pa. Ayan. Okay. Itong gabi. Malaki oh. Yun na karami. Oh, karami na. Okay. Sige, mamitas muna ako. Pakita ko na lang mamaya yung aking pagluluto. At ito na nga guys ang ating nakuha. Yan, yellow na siya. Magulang na talaga. Pero masarap pa yan. Yan, actually marami pa yan eh. Kaso tinira ko na lang yung mga medyo green pa. Yan. Dami oh. Yan, lutuhin na lahat yan. Sayang. At may papakita pala ako sa inyo. Ito, ang ating ampalaya. Ang ating binhi ay nahinog na. Ayan. Hinog na siya oh. Ito yung una. Nilagyan ko ng ganito para support. Baka mapigtas kasi yung pinaka ano niya. Ayan. O, mapigtas eh hindi pa gaanong hinog noon. Yan, nilagyan ko ng ganyan. At yan pa. Yan. At meron pa dito. Tatlo yan. Tatlong binhi. Yan. At ang ating mga bunga, kumpul-kumpul sila doon, oh. Yan. Yan, masilaw. May init kasi. Yan. Yan lahat sila, oh. Diba? Gandang tingnan. Oh, ayan. Yan sila, ayun.
Kasi hindi maganda yung video natin. Kasi yung init. Ayan, oh. Yan lang naman. Oh, ayan. Ewan ko kung bakit hindi niluto ni Mrs. ito. Ito, laki na oh. Lutuin daw niya eh. Pangagahan baka bukas. Ayan. Ayan sila. Kumpul-kumpul ang bunga. Dami. Ayan. Yan, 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 yan. Yan. At siguro next week magdadahon na naman ako. Kasi marami na namang medyo tumatandang dahon. At gawin uli natin. Gaya ng ginawa ko nung nakaraan. Preserve uli natin. Lagay natin sa ziploc at pagkatapos ilagay sa fridge. Alright. Okay. Hanggang mamaya ulit. Tayo magluluto na. Yan na, pauwi na si Mrs. Pagdating niya eh, kain na. Alright. At yan na nga mga kapatid, mabilis ang luto lang ito. Ayan, gisa-gisa na. Kanina pa. Ayan. Ngayon, ilagay na natin ang ating sitaw. Ayan. Ayan. Ayan natin yan. Ayan. Oh, kadami oh. My goodness. Ayan. Puno. Ayan. Kamay-kamay na lang muna. Mabilisan naman ito. Mabilisang luto lang. Naghugas naman ako kanina. Ayan. Mabilisang luto. Oh, ito hindi na mahalo. Ayan, hindi mahalo. Hindi na siya mahalo. Bayaan mo muna ganyan. Lagay na lang natin yung soy sauce. Mabilisan na yan. Ayan. Bahala na maluto. Okay. Pero masarap. <laughs> Masaya. Ayan, masarap. Ganyan lang siya.
See? Yan lang pagluluto. Mabilisan. At dumating na si Commander. Di ba, gutom na. Baka ma-outside kulambo tayo mamaya. Alright. Okay, hanggang mamaya mga ano, pa-anuhin muna natin kasi hindi mahalo. Tatakpan natin. At maya-maya lang konti, ihalo na natin. Oops! At yun na nga. Nahalo ko na. At lagyan na natin ng suka para hindi madurog. Suka! Alam nyo na. Sukang ano to? Sukang puti. Kahit anong suka naman pwede. Kunti lang para hindi gaanong madurog. At nilagyan ko na rin ng paminta kanina. At dahil mabilis ang luto, dahil magulang siya, madaling maluto to. Yan na muna. For 30 seconds. Tapos takpan natin. Tapos haluin. At yan, tapos na. Yun lang. Alright, pasingawin ang asido ng suka. Pwede na. Takpan ulit. After 2 minutes, luto na yan. Okay. At ito na nga. After 3 minutes, hindi pala 2 minutes, 3 minutes lang. Yan, luto na. Kasi madali lang. Mga 15 minutes lang siguro or less than 15 minutes. Yan, luto na. Tapos na. Kaya, in 3, 2, 1, patayin na ang kalan. At yan na po. Umuusok-usok pa. Yan. Oh, sarap, no? Ito na po ang aming dinner. At naipakita ko sa inyo na kahit magulang na yung sitaw, eh, pwede pa. Huwag niyong itapon, huwag niyong pabayaan kasi sayang. Ayan. Oh. Diba? Masarap. Yan na po ang resulta. Kainan na po tayo. Kain na po. Kain. Dinner time. Babush!